Ay, ayan na, ayan na. Grabe. Ay, basag. Ito, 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 ito. Ito, ito, ito. Yun. O, di ba? Yan po. Yan. O, di ba? Ano yan, Lodi? Ano to?
Alin?
Ay, sira to, sira. Ay, sayang.
Ayun pa. Ah, sira yan.
Sayang.
Damage yan. Ito.
Yan.
Ganda ng platito na to ah.
Ano ba yan? Ano ba yan? Ay, sayang mga plato. Ang gaganda, oh. Ayun.
Ayun nga.
Ang dami, oh. Solid, oh.
Ito, lalaki oh, ayan oh.
Ayan.
<laughs> Dihado ba?
Ayan. So, ayan mga katropa. Welcome back ulit sa ating channel. At nandito na kami sa Babasagin. Kasama ko pa rin si Lodi Marvin Vlog. Ayan.
Shout out! Yan, si Ka-Angel.
Ayan. Oh, ang ganda ng bungad. Ang ganda ng bungad namin, oh. Mga plato agad, oh.
Ito, lata oh.
Ang ganda ng boy na mano ni Lodi Marvin. Ayan, oh.
Ito.
Oh, may sangkala. Ayan, karton, oh. Pwede yan.
Ah, manipis, wag yan.
Manipis.
Harap ka rin.
Ano to? Ay, maganda ba to? Bigay natin kay Bestie Buddy. Ay, gustong-gusto niya to.
3.
Oh, bigay ito kay Bestie Buddy. Gustong-gusto na to. Ayan. Dadalhin natin to mga katropa. Bigay natin kay Bestie Buddy. So, ayan mga katropa. Ayan, samahan nyo kami. Tayo mamulot dito sa Babasagin. Let's go. <laughs> Mega love shout out. Ang ating kabibi. Ay. Ate Bestie Buddy. Oh, bigay ko sa'yo.
Wow,
Oh, di ba? Gusto mo yung mga ganyan?
oo, si Lodi.
Oh, di ba? Oh.
Wala pa siya. Sana si Lodi Marvin.
Ayan.
Kararating niya?
Kanina pa. Kanina ka pa namin hinahanap. Pag may mahanap ako, bibigay ko sa'yo.
Binigay ni Lodi Bro.
Yan. Para kay Bestie Buddy. Para sa inyo yan, mga katropa, mga kalodi, di ba? Para sa Balikbayan Box. Yan. Para sa Balikbayan Box to, kay Bestie Buddy. Yan. Don't forget to follow Ate Bestie Buddy. Ayan. Tignan nyo naman mga katropa, yung ano ng bata, oh. Bago-bago. Mahal nito, oh. Ayun, tignan mo, oh. Kompleto pa, oh. Talagang tinatapon lang dito, oh. Grabe. Sayang. Gamitin natin to paglagyan natin ng mapupulot natin. Bigay ko sana kay Lodi Marvin kasi hindi ko makita. Baka may napulot na siyang ganito. Tara. Yung mga nandito, binibinta pa to. Dami mga ganda, oh. Mga binibinta pa yan. Antayin natin mamaya pag sarado na. Pag ano na, dumating yung basura, itatapon na lang to. Ayan, oh, abang-abangan natin yung mga katropa. Ang gaganda. Ayan, oh. Gaganda. Ito si Bestie Buddy, oh, nag-ano na rin niya sa pupulutin niya. Tinatandaan niya kung saan yung magandang pupulutin niya mamaya. Ayan, oh.
Alam, ganda nito ah.
Oh, bago. Ganda nito, oh. Buong buo. Ayan, oh. Paglagyan natin to sa mga napupulot natin. Ayan. At naman na mapupulot yun, bibigay ko rin sa'yo. Ganda nito. Ayan, oh.
Ha?
<laughs> Ashley! Ashley, ano? Ang ganda ng mga plato, oh.
Buo pa yung monitor? Sayang, tinatapon lang. Ano ba? Ay, wala na pala. Pinagkahuyan na pala, sayang. Kala ko, kakahuyan ko rin. Ito. Dami natin bit-bit-bit ngayon. Ayan, abang-abang pa natin. Pinagbibinta pa yan, mga katropa. Ganda, oh. Ganda ng mga pan-display. Ayan, oh. Sulit. Ate Beste, ano ba yun? Yung robot. Ang ganda niya, no? Ayan, ang ganda niya, no? Ayan. Oh.
Ang bigat.
Mabigat? Sayang. May binibinta. Ganda na, no? Kaso lang, paglagyan ng ano. Ano? Nahuli ako, Lodi.
Tama ba?
Nandito pala si Lodi. Tingnan mo, jackpot na naman si Lodi, oh.
Oh, baba muna natin yan.
Grabe. Ayan, oh. Sulit.
Siyempre.
Ah, tingnan mo naman.
Oh.
Oh.
Yuhu.
Panalo, panalo.
Mga platito, napakarami.
Ang gaganda nito, oh. Ayan, oh.
Oo, ito nga, oh, yan, ang gaganda, oh.
Isang ano lang, isang size lang.
Ah, grabe yan.
Ayan, oh. Panalo, panalo. Hindi ito, hindi ko naabutan.
Ha?
Hindi ko naabutan. Sayang. Gaganda ng mga napulot, oh. Oh. Umpisa pa lang yan, mga katropa. Oh.
Ito pa, oh.
Umpisa pa lang yan. Tingnan mo naman yung mga plato, platito.
Oh. Umpisa pa lang yan, ha?
Grabe, ang gaganda mga katropa, oh. Oh.
Grabe.
Gaganda ng ano, gaganda ng mga platito. Tingnan mo naman, oh.
Ay, sama si Ka-Angel.
Oh. Ayan, oh.
Oh.
Sayang, oh. Ito pa, oh.
Dami niya, no?
Ang gaganda, oh. Sulit, oh. Oh.
Ito po ay para sa inyo, mga idol, ha?
Grabe. Basag na, sayang, oh. Sayang mga platito. Eh, anong plato, laki. Yun. Ito pa, oh. Ganda. Sulit. Uy, ganda rin, oh. Ganda nito. Bigay ko to kay Bestie Buddy. Ganda. Sulit to mga katropa. Ayun po, oh. Kapares nito. Ito, maliliit. Kunin natin. Ayun, oh. Oh. Ayun. Ito, pares ko. Ito. Ito. Yan, dito naman tayo banda mga katropa. Yung iba mga katropa, inuuwi nila. Ayan, oh. Kinakarton nila, oh. Ayan. Yung mga tira, kukunin natin. Ay, ito, oh, may binigay, oh. Ay, ito. Ito mga katropa, oh. Ay, lalaki. Ayan, oh. Apat. Lalaki, oh. Uy, jackpot tayo nito. Bigyan natin to kay ano, kay Ate Bestie Buddy. Ito. Ganda, oh. Iniwan lang to, sayang. Siguro ayaw nila. Ayan, oh. Ibigay ko to kay Bestie Buddy. Ayan.
Ito, ano kaya to? Ewan ko. Ay, ganda ng sandals oh. Sadik, ida, Ibi? Ibi, ah? May pipulos. May balas. May balas, ah. Talagang inano niya. Ay, ito. Ang ganda nito. Ito. Uy. Ganda, oh. Uy. Uy, ganda nito. Panalo. O, diba? Nakarami din tayo mga katropa. Ganda ng ano, bowl, oh. Sana may takip to. Baka nandyan yung takip. Yan, oh. Nililigpit, inuwi niya. Tara. Ikot na muna tayo mga katropa para madagdagan pa to. Ayan, oh. Jackpot tayo nito, oh. Lalaki. Panalo. Eh mga katropa, ikot muna tayo. Baka madagdagan pa yung mga napulot natin na babasagin. Ayan, oh. Bigat na ng hila. Tumutunog na yung ano natin, oh. Bigat. Uy, tsinelas dito. Oh. Uy. Kaso wala mga kapares. Sayang. Eh, sayang mga sapatos, oh. Walang kapares, sayang. Legit pa naman, oh. Easy. Ito, New Balance. Ito, tsinelas, walang kapares. Ang ganda ng bag nito. Saan ba to? Ah, sa ano, upuan. Ayan, no? Tara, ikot na muna tayo, katropa. Ayun, oh, may platito maliit. Kunin natin to, sayang. O, di ba? Okay. Lagyan natin dito. Ayan, oh. Wala na, dampot na to. Oh. <laughs> Sayang sa maliliit, oh. Gaganda. Oh, di ba? Hahabol pa tayo. Ay, ito. Okay. Uy, ganda, oh. Sulit, uy. Kumabasag. Sulit. Oh, di ba? Tignan mo, platito. Oh. Ganda mga katropa, oh, di ba? Lagyan natin dito para hindi mabasag. Ayan. Iyan. Yan, ako, pinagdadampot na. Agawa na. Ayan, oh, agawa na. Sayang dito. Oh, saan sila to? Ay, ito. Ito. Ay, plastic. Ito. Ah, baka pwede ito. Plastic.
Wala na. Ito.
Oh, pangti. Gawag, gawag.
Ito, may napulot na ito. Ayun. Ano pa to? Ganda nito. Ito. Ha?
Dalawang piraso.
Dalawang piraso ito. Sayang to. Wala na. Agawan na eh. Uy, ang ganda nito. Ay, plastic.
Ay, may damage yung isa.
Grabe.
Damage yung isa.
Ito sana plastic to eh. Pero pwede to.
Pwede na yan. Kalamansi. Bagoong.
Eh, paglagyan ng ano yan eh. Ng mga ano, mga ulam. Tagal yan. Lagyan natin sa rip.
Ano to, maganda to,
Ay, may tama.
Oh, tara, tara,
Tara, tara, tara, tara tayo. Uy. Ay, ayan na, ayan na. Grabe. Ay, basag. Grabe. Sulit na. Bibi. Bibi. Shukran. Grabe, binuldos na. Sayang ito. Ito. Ayun. Ito, ang gandang platito. Yan. Grabe na to. Nararo ito. Malalim. Ito. Uy. Pwede pa. Yun. <laughs> Pares oh. Oh. Ano to? Lalaki. Ito pa kapares oh. Ayun. Yun. Ito pa. Uy, basag. Sayang. Uy, yun pa. Ay, basag pala itong dalawa. Sayang, basag. Basag yung iba. Grabe. Ha? Ito. Ito, pwede. Yan. Uy, pinuldos na. Sulit. Ito oh. Ayun pa pares. Sayang, wala takip oh. Ay, ito, may nakita ako. Yun oh. Uy, basag. Ito lang. Tatlo. Grabe. Nakahabol pa.
Eh, mga kababayan natin, nandun mga napulot nyo.
Ayun oh. Ha? Ito pa. Wala.
Sa plastic. Wala na. Dito sa malaking plastic. Inaara. Uy, lalaking plato. Isa. Natin. Diba, basag na eh. Dalawa. Wala yan. Libre na yan.
Wala mayari dito?
Wala. Yan. Grabe. Ay, may basag. Sayang, huwag to, huwag to, huwag to. May basag. Ay, ano? Ay, may basag din, sayang.
Malalim.
Wala. Ito, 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 ito. Ito, ito, ito. Yun. O, di ba? Yan po. Yan. O, di ba? Ana, mama, ana, ana, ana. Ana.
Okay, sorry, sorry.
Yan, chukran. O, binigyan pa tayo ng ano. Ibi! Ada, Ibi. Ay, hindi. Okay, okay. Ada.
Only one.
Bigyan natin. Gusto niya to. Aywa. Chukran. Ah, mama. Aywa. Chukran, chukran, chukran. Grabe, tinutulo.
هذا شيل زين.
Aywa, mini. Sama-sama. Aywa, chukran.
هذا كم واحد؟ انا شيل.
Ay, bibi, ma muskil.
انا شيل.
Ma muskil.
ها؟
Ma muskil.
ما هذا شيل؟
Ah, ganda oh. Chukran, mama.
ما في تحت، ما في تحت هذا؟
Mapi.
بس هذا حق شاي.
Ada. Coba ada.
بس لا كسر مال انت.
Cukup. Ada, maybe ada.
لا لا لا، هذا سمسم هذا.
Ada. Ah, mapi, only ada.
بس أربعة ها؟
Ah, kalas ada. Mapi.
خلاص خلاص.
Kalas ada. Aywa. Ma muskil.
حق مال انت؟
Aywa.
هذا بيسوي هذا كبير، انا عطي.
Ah, di ba? Nanghihingi din sila kaya gusto nila pang lagyan nila ng chai kaya binigay natin. Eh, pamimigay din natin. Bibigyan Aywa, chukran.
أربعة هذا.
O, pinalitan naman ito. Kaso may ano to sa gitna. Sige lang. Lagyan natin dyan. Yan. Wala, may biyada. Sagir. Ada, chukran. Yan. Sulit. Grabe. Aywa. Chukran, mama. Ada wahid kalas. Ada bas. Mama, may. Chukran, mama. Ay, ito, ang laki yung baso.
Sulit. Puno. Grabe. Sulit tayo. Ay, no, si Lodi Marvin, no. Sulit. Ganda ng bag na to. Hindi nila kinuha. Oh, okay, paglagyan to ng ano, mga pang-fishing. Pag nalaban to, maganda to. Ayan, oh. Lagyan natin ng gamit sa fishing, oh. Ayan na. Kailangan na, binubuldos na, oh. Kailangan na, ayan na. Oh, basag-basag na yan, oh. Ayan na. Tabi natin, baka mabuldos. Tabi, tabi, baka mabuldos. Yan. Ayan na, ayan na. Agoy. Nararo na. Ayan, oh. Ang lalaki. Mga basag na iba. Ah, panalo na tayo dun mga katropa sa napulot natin. Panalo na tayo katropa sa mga napulot natin. Sobrang dami na. Ayan. Ayan, oh. So ayan mga katropa, ayan, sulit na naman yung pulot natin sa babasagin. Ayan, oh. Kay Lodi Marvin, oh. Grabe, punong-puno na naman. Apaw-apaw. Puno ano.
Made in China.
Oh, at least ano, gaganda, oh. Ayan, ayan kay Bestie Buddy naman. Ito sa atin mga katropa, ayan, oh. Sulit, oh. Oh, kita nyo naman, pinagtulong. Kay nag ano pa tayo, pinagtulungan nila ano, bigyan. Ay, chokran. Chokran. Ay, binigyan pa tayo. Oh, di ba? Binigyan tayo ng pang ano, pang tsaa. Ayan. Dagdag natin dito yan. Yan, ganda nito mga katropa. Sulit yung pulot natin, no. Kala ko mga katropa, hindi na tayo makapulot ng babasagin kasi konti lang yung napulot natin. Doon kasi una nagtapon, si hindi ako nakasama kay Lodi Marvin Vlog. Mga legit din yung mga napulot. Grabe, dami. Sulit, ayan, oh. At yun, buti nakahabol tayo. Ito, ayan, oh. Dagdag natin to sa bagahe, sa mga balikbayan box mga katropa. Yan. Meron ito. Ano lang yan, hugas lang yan. Ito, ganda ng pitsil, oh. O, di ba? Ganda ng pitsil, oh. May takip pa, oh. Oh, di ba? Panalo. Sulit, di ba? So, ayan mga katropa, ayan, medyo mahaba ng video natin, ayan. Maraming salamat sa support at sa walang sawang pag-support nyo sa amin mga katropa. At sa yun, sa mga gustong manalo po ng Balikbayan Box, ayan, follow, like, and share lang po sa aming mga YouTube channel at saka Facebook, ayan. Ayan, Lodi Marvin Vlog. Yeah. Oh, di ba? Yabang-yabang. At syempre, ate,
Nagkakahalaga ng ano to, 10 milyon.
10 milyon, oh, nagkalaga ng 10. Ayan. Eh, si Bestie Buddy, busy-busy. Ayan, tingnan mo. So ayan mga katropa, hanggang dito na lang yung video natin. Mega love shoutout sa lahat at bye-bye!